Ghost Hunter eighteen.
Mga kanter, uh, pahinga muna tayo saglit, no? Kasi iniisip ko muna, no, kung safety ba itong lakad natin ngayon, no? Medyo pakagat na rin yung dilim, no? Hapon na rin kasi. Medyo malayo-layo na rin nalakad ko, no? Kaya <clears throat> ah, sakto na siguro to. Yung pahinga natin. Ibang klase daw yung nasa gupa doon ni Bugoy, no? Pero pipilitin natin na makipaglaban, no? Kung maaari walang putok na magaganap para hindi tayo mabubulabog doon, no? Kasi ang ano talaga, eh, okay yung ano, itak versus itak. Wala tayong itak dito, orasyon ang ititira natin. Basta ang importante lang na makuha natin si Bugoy or makaabot tayo sa location niya, o hindi man, makatulong tayo sa pag-ubos, no, ng bumihag sa kanya. So napakalaking bagay na rin, ano. Kaya sana magtagumpay tayo ngayon. Grabe ang sukal dito. Pero titiisin pa rin natin, oh. Ah, ang laki ng mga bato dito. Ganito na talaga kapag sobrang bundok na, no? Mga bato, sobrang laki na. Saan kaya yung daan na tinuturo ng matanda kanina? Pero yun, nakita niyo po yung matanda, parang kontrolado talaga, no? Kaya pala nagdadalawang isip ako kanina habang papalapit ako doon. Kasi doon talaga yung target ko. Pero ang, ang ano niya, dito daw ang daanan. No, may ano daw dito. Para bang naintindihan na lang po natin yung ano niya, yung tando, yung turo-turo niya. La! Yun, may tao. Na hindi nakita masyado. Turo na. Tingnan natin ha. Pero parang may napapansin talaga ako, may nakikita ko na may tao doon. Tura, tura. Tura.
May tao sa itaas. Naka, ano ba yan? Orange or naka pusya, naka pula, ano ba yung yung bunit ng mukha niya? Sa mukha siguro. Hindi lang maklaro. Malayo, no? So, akyatin natin. Yun siguro yung ano, yun siguro yung daanan siguro. Ah. Ah. Nakarating na tayo dito. Kanina doon tayo sa baba. Doon tayo sa baba kanina. Yan. Yan. Dito tayo kanina may napansin. Diyan banda. No. Ang hahangak na. Dito pa lang tayo pero hangak na. Mag-ingat lang talaga tayo dito. Grabe. Nakita ko sa video ni Bugoy, parang may mga maliit na puno ng niyog na kahoy. So, dak malaking posibilidad na ito. Kasi simulan pa lang natin na magano dito. Yun o. Doon sa bandang baba tayo kanina. Diyan. Diyan natin nakikita. No, makikita talaga kapag doon ka. Pero buti hindi tayo nagsaba-saba. Dito natin yan nakikita. Ingatan talaga tayo. Baka nandyan sa bandang ano, sa bandang itaas. Yan o, tingnan natin. Saan kaya yan ang galing? Dito pala yung maliit na daan, oh. Maliit din na daan dito. At saka ang babaknot din. Grabe, napakasukal. Mag-ingat lang talaga tayo dito. Baka tayo yung unang masandwich. Ikaw, tayo. Okay. Parang may boses tayong narinig. Oh. Baka marami. Baka maraming tao. Nasa itaas, oh. Pakiramdaman naman natin ng maigi.
Bigla na lang nanimingaw. Wala. Patay. Tora, tora. Yan, hawak niya. Baril. Yan. Wala. May baril pala. May itak pa. Ito kaya ay isang mananabas. Yan, nawala na. Hindi ka na. Uy, bumalik pa. Grabe. Bumalik pa talaga.
Yan. Magtago lang talaga tayo. Wala namang masama kung magtatago. Wala, bumalik, bumalik. May mga bantay pa talaga dito, no? Yun ang baril niyo. Wow. Goodness. La. God. Dahan-dahan tayo magtatago. Buti nakatago tayo. Yung sanina natin, madali lang ito makita. La. My goodness. Akala niya puputok yung baril niya. Yan. Uh, nakakatakot lang. May narinig pa ako. Ano yung narinig ng lala? Bumaba. Ah! La. Siguro ito yung mga inaantay nila. Oh. May supply. Wow. La. La. Mga kasama siguro nila yun. Ito siguro yung inaantay nila. Oh. Wow.
Maliban sa gwardiya ito sa bundok na ito, may inaantay talaga ito. Baka supply nila. Kinarinig natin yung motor. Hindi natin sigurado kung motor ba yun o ano ba yun. Basta may serbato tayo narinig. Ha? Asa na to? Hindi tayo basta-basta papasok dito. Baka dalawa kami dito ma mapahamak. Ah, ano ba nangyari sa kamera ko? Dahan-dahan talaga tayo. Yan. Siya kanina. Doon tayo sa bandang baba. Anong gagawin ko dito? Yan ako dito yung camera. Kakamangin ko to. Ah. Ah, yan. Lala bumalik.
Oh my goodness! Kaibigang Ramson biglang dumating. Nalaglag pa yung kanyang ano. Ah! Ah! Hindi, hindi ko inasahan yung pagdating ni kaibigang Ramson. Tura, tura. Sumipat. Kaibigang Ramson, maraming maraming salamat po talaga. Sa ano? Sa pag, sa pagdating mo. Baka maraming bantay dito. Hala. Sige, sige, sige. Ah, ano ko muna yung ano mo. Yung, ano ba tawag yun? Yung sabi mo, sabi ni kaibigang Ramson, kinakailangan natin umalis muna dito sa bundok na ito. Ang importante daw nalaman ko po kung nasaan na. Ito daw yung ah, simula, no. Tapos, sabi niya, dun sa kabila. Yun, oh, nakikita natin, oh. Kuta din daw yan. No. Yan. Di masyadong makita. Yun, oh. May kubo daw dun, oh. Natro, dalawang kubo. So makikita ko dito. At saka mag-isa ako. Ah, maraming maraming salamat po talaga, kaibigang Rams, ano. So hanggat ano pa, medyo ma maliwanag pa, uwi muna tayo. Kasi sabi niya, marami daw bantay, no. Kaibigang Ramson, ah, marami talagang bantay dyan sa bantay taas. Sige, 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 sige. So yun, no, sabi niya, kaya niya pala ako pinigilan kasi nasa ano ko pala, ah, nababasa yung isipan ko na porsigido akong tutuloy talaga. Pero ang sabi niya, huwag daw muna ngayon, no? Pwede lang daw, ah, babalikan ko kasi napakarami daw bantay doon. At saka yung narinig ko kanina, yun, kasama nila. Kaya papalisin muna ako ni kaibigan Ramson. Kaya yun, alis muna tayo. At saka babalikan lang po natin to. Ang importante, natunto natin ang bundok na Mount Wagwag.